Bakit mo ako niligtas? Nung alam ko, nang galit ka sa akin.
Anong ginagawa mo dito?
Si Xavier po.
Sinabihan na kita na layuan mo siya, di ba?
Xavier!
Huwag ka Wag!
Xavier!
Layas!
Anak!
Ma?
Kasasabi lang eh.
Pero Lo.
Sakay na sa loob ng auto.
Nagalit ako sa'yo sa mahabang panahon. Inilayo ko si Xavier sa'yo. Dahil ang akala ko, tama ako. At ang akala ko, ikaw talaga ang may kasalanan sa pagkawala ng anak ko. Pero nag-usap kami ni Xavier. Pinatay niya ang papa mo. Justice is being served now.
Justice? Alam niyo ba talaga ang kwento, Lo?
Alam ko at alam mo rin.
Alam niyo ba sinasaktan ni Papa si Mama? Lo, kung kinilala niyo lang si Mama. Lo, kung tinry niyo lang kahit isang beses, Lo, malalaman niyo mabuti siyang tao. At di niya deserve ito nangyari sa kanya, Lo.
Pinarealize niya sa akin na marami akong pagkakamali. Marami akong pagkukulang sa'yo, Leilani. Sising-sisi ako sa mga ginawa ko. I am sorry. Kaya pinangako ko sa sarili ko na babawi ako sa'yo. Sa inyo ni Xavier. Itatama ko ang mga mali ko habang may panahon at pagkakataon pa. Nung may nagtangka sa buhay mo at nung maospital ka, alam kong nasa panganib ka. Ramdam ko na may nagmamanman sa'yo. Pero hindi lang malinaw sa akin kung sino, kung bakit. Kaya nagdesisyon ako, kailangan protektahan kita. Nakipag-usap ako sa may-ari ng ospital na isa kong matalik na kaibigan. Nailabas kita ng maayos. Dinala kita rito sa ligtas na lugar. Dahil alam ko, isang araw, magigising ka rin at i-explain sa amin ang lahat.
Alam po ba ni Xavier? Alam niya bang ligtas ako?
Wala siyang alam, Leilani. Isinikreto ko sa kanya para protektahan siya. Dahil kapag nalaman ng mga kaaway mo na alam ni Xavier kung nasaan ka, baka siya ang puntiryahin, saktan, o patayin. Kaya nagdesisyon akong isikreto sa kanya. Nagpadala ako ng message sa kanya na sinasabing maayos ang kalagayan mo, na hindi na niya kailangan mag-alala pa.
Si Mama. Pe, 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 pero nasaan siya? Gusto ko makita ang mama ko.
Xavier, kalma.
I'm sorry, the subscriber cannot be reached. Please try again later.
Kawawa naman ang anak ko.
Oo, Leilani, araw-araw kanyang iniisip. Umaasang isang araw, magsama ulit kayo. Ilang beses akong natuksong sabihin sa kanya ang tungkol sa'yo, pero nagpigil ako dahil ayoko siyang malagay sa peligro.
Tama po na inilihim niyo. Ah, importante na naligtas siya.
Patawarin mo ako, Leilani. Ang tagal kong naging matigas sa iyo. Ngayon, ako naman ang humihingi ng kapatawaran.
Wala na po yun pa. Matapos ang lahat, wala na pong galit sa puso ko. Maliban sa, sa isang tao. Ang taong gumawa nito sa akin.
Sino? Si Charlene?
Si Charlene, wala siyang kinalaman. Wala po siyang kinalaman sa nangyari sa akin. Hindi niya pong magagawang saktan ako. Wala siyang kasalanan.
Eh, kung ganun, sino? Sinong salarin?
Ang hayop na si Divina.